Hindi lang bata yung sinugod ko dito, pati ikaw! Kasi, kasi gusto kitang pagsabihan tungkol dyan sa anak mo!
Ay, bakit ako sasabihan mo? Pinalaki ko ng maayos yung anak ko. Inaaway din ng anak mo yung anak ko.
Ay, yung anak ko, inaaway na anak mo!
Nasaan ba yung mga anak natin? Ha? Pia! Anak?
Ah! Pia! Naku, hindi na ako makakagawa ulit ng maladyosang anak.
Saan na yung anak ko?
Pia!
Anak! Yana! Virgo! Virgo, pare! Lumabas ka dyan, ha?
Mare, papasok ka, Mare. May ginagawa lang ako. Nag-order lang ako, Mare.
Alam mo, walang kumari-kumari ngayon, ha?
Mare?
Pagdating sa anak ko, walang kumari-kumari. Asan yung anak mo? Ilabas mo yung anak mo!
Ay, teka, teka, teka. Bakit mo nga gusto palabasin yung anak ko, Mare? Ano nangyari?
Ako nagigigil ako sa anak mo, ha?
Oh, bakit?
Alam mo ba kung anong ginawa ng anak mo sa anak ko?
Hindi.
Ayan, oh! Ang laki ng pasa ng anak ko. Tumayo ka, anak. Ayun.
Ay, Mare, hindi ko makita.
Ayan, oh!
Ay, sorry, Mare, hindi ko makita. Yung kulay niyo kasi.
Aba! <laughs> Huwag mong ibahin ang usapan. Hinahanap ko yung anak mo kasi gusto kong pagsabihan yung anak mo. Hindi lang bata yung sinugod ko dito, pati ikaw! Kasi, kasi gusto kitang pagsabihan tungkol dyan sa anak mo.
Ay, bakit ako sasabihan mo? Pinalaki ko ng maayos yung anak ko. Ha? Kita mo walang peklat? Ah, maayos maglakad. Hindi ka tulad ng anak mo, lampa. Huwag ka na mag-alala kasi kahit naman magkapeklat yan, hindi naman makikita. Kita mo naman yung kulay.
Pinal pinalaki ng maayos, ha? Yun ba yung pinalaki mo ng maayos? Eh, sinaktan nga yung anak ko?
Teka nga, teka nga. Si Ayenda!
Asan yung anak mo? Oh.
Kita mo yung anak ko, ha? Ang kinis!
Halika nga dito.
Ang kinis ng balat! Kasi pinalaki ko na ma maglakad na maayos, hindi katulad ng anak mo, pakinding-kending ginagaya mo sa'yo! Kaya yan, nagtatapa!
Talaga ba? O pues, tingnan mo yung anak ko. Tumayo ka, anak. Tingnan mo yung anak ko. Oh, kutis porcelana, kutis artista.
Marina! Oh! Ikaw kabayo ka, ha? Tinuturuan mo talaga yung anak mo, ano? Hinaapo yung anak ko? Talaga mo yung anak ko? Wala Diyos, ha? Ano, Mare? Yan naman pala eh! Yung anak mo naman pala yung pala away eh!
Oh.
Ah! Tanungin mo yung bata, tanungin mo!
Oh. Oh, anak. Sinasabi silang, sila,
Tignan mo ka?
oh, anak. Ngayon, sinasabi nila, ikaw din yung nang-away. Totoo ba yun, ha? Inaway ka nila, di ba?
Si Sia.
Ay, mm.
Anak! Inaaway mo ba si Yana? Sabihin mo totoo, sino nang-aaway sa'yo?
Oh,
Ay! Ay! Mare! Yung anak mo pala yung nang-aaway sa anak ko! Ay, hindi ah!
ay, yung anak ko ngayon nang-away sa anak ko, eh.
Ay, ay, ay!
Ay, yung anak mo.
Anak, sino nang-aaway sa kanilang dalawa sa'yo, ha?
Ah! Ikaw na mo! Yung anak mo naman pala eh! Yan! Yan! Kaya ang bakla ko, Mare! Ay, pero Mare, yung anak mo, inaaway yung anak ko! Ay, grabe! Hindi ko tinuturuan ng ganyan mga bagay, ha? Baka naman na impluwensya sa anak niyan!
Ay, ay, ay! Ikaw yung anak mo ang pag...
Eh, bakit kasalanan ko? Ito yung anak nito ba si Muno eh? Ay, bakit ako? Bakit yung sa'yo, ha?
Huwag niya, tigil-tigilan niyo ako ha. Yung anak mo ha. Kausapin mo yan!
Ay, bakit?
Turuan ko ng leksyon kung ayaw mo kausapin yan.
Ah, gusto mo ikaw ang turuan ko ng leksyon, ha? Kayong dalawa. Hoy, bakit dalawa? Kausapin niyo yung anak niyo! Huwag yung akin, no? Inaaway ng anak mo anak ko, ha? Ay, inaaway din ng anak mo yung anak ko!
Ay, yung anak ko, inaaway na anak mo!
Nasaan ba yung mga anak natin? Ha? Pia!
Pia! Yana!
Kasalanan niyo to eh!
Yana!
Ano kasi? Minaligno na yung anak namin! Oh, nasaan ba? Pia!
Yana! Nandiyan na ba yung anak ko? Yana!
Siya! Siya! Saan ka na ba, Pia?
Yana!
Pia!
Yana!
Kasalanan mo to eh! Ano ba nangyari sa'yo? Ba't yan yung tsura mo?
Tingnan nyo na!
Kambing.
Napadpad na tayo dito sa gubat kakahanap ng mga anak natin. Alam nyo, kasalanan nyo to eh.
Ba't kami? Ha? Nananahimik kami ng anak ko sa bahay namin. Susugod-sugod kayo. Aba kasi naman kasalanan talaga nito eh.
Eh gusto ko lang naman ipagtanggol yung anak ko kasi inaagrabyado na anak mo. Ano lang naman eh.
Nasaan na kaya yung anak ko? Pag may nangyari talaga sa anak ko, ikaw mananagot ha? Papabarangay kita! Ikaw pag barangay ko kasi yung anak mo, inaaway yung anak ko.
Alam mo, ikaw kasalanan mo to eh kasi sumunod ka rin.
Ba't ka na naman?
Sulpot, sulpot, sulpot ka rin kasi sulpot ng sulpot.
Ah! Pia! Naku, hindi na ako makakagawa ulit ng maladiyosang anak.
Saan na yung anak ko?
Pia!
Anak! Yana! Diyos ko, asan na yung anak ko?
Pia! Pia! Pia!
Yana!
Ano ginagawa niyo?
Yana!
Ha? Hmm? Ano ginagawa niyo? Bakit kayo magkakasama? Kaya nga, akala ko magkaaway kayo.
Ano anak? Bakit katabi mo yan si Sia?
Di ba magkakagalit kayo?
Opo, pero bati na po kami. Tsaka po marunong po kami magsorry sa isa't isa. Di ba po ang O A niyo po?
Tsaka, Oo, oh, oh, ka. Ay, ito lang yung O A, aling mga anak. Ito lang yung O A yung dalawa. Ay, hindi ah. Ah, bakit? Kayo dalawa. Ah, bakit? Ako talaga yung O A?
At ako pa talaga sasabihin niyo, oo eh. Eh, yung mga anak naman natin kasi, yun lang naman yung pinaglalaban ko.
Di ba po bawal ang mga bata sumali sa mga away ng matatanda? Pero bakit po kayo sumasali sa away ng mga bata? Oo nga po.
Ah, sila lang yun. Sila lang.
Ah, hindi.
Sila lang.
Ah, hindi. Ito kasi.
Hindi po, kita, ko, kita po namin kayo doon.
Ay, ayan, yun kasi. Oh, bad influence talaga kayo. Ay, kayo.
Ay, talaga? Kami? Baka naman kayong dalawa lang.
Talaga?
Ay, ano, ano?
Huli ako na dating dun, ha?
Siya na, nakakahiya sa mga bata.
Ay, ah, mga anak. Ah, sige na, mag maglaro na kayo dun. Mag, mag, mag-uusap lang kami ng mga mami, ha? Ah, sige na.
Tara, tara.
Ikaw naman pala, O A eh.
Pambihira.
Alam mo, tinuruan ko talaga yung anak ko ng mabuting asal eh. Tingnan niyo naman mga sinabi. Tama naman talaga eh. Kayong dalawa talaga yung O A.
Hoy, hindi ah. Tingnan mo naman yung sinabi ng anak ko. Bakit nga ba tayo nakikisali sa away ng mga bata? Katulad na yun sa Facebook, yung mga matatanda, dapat separate yung Facebook nila, no?
Eh, bakit hindi niyo sagutin? Eh, kayo naman yung sumugod sa bahay ko. Hindi naman ako.
Eh, pinaglalaban ko lang kasi yung anak ko. Eh, sabi kasi niya, sinaktan siya ng anak ko eh.
Eh, hindi din naman ako susugod doon sa inyo, kundi dahil sa kanya, no?
But anyway, mahiya nga tayo sa mga anak natin.
Tsaka sa anak niya.
Mas matured pa mag-isip yung mga bata. Alam nyo, dapat tayo nagtuturo ng leksyon sa mga anak natin. Tayo pa yung tinuturuan ng leksyon.
Kaya nga ako sa anak ko. Pinaggagawa ko. Sorry. Humingi ako ng sorry sa inyo. Lalong-lalo na sa iyo. Sinugod pa kita sa bahay niyo.
Eh, sorry din kasi padala din ako sa emosyon ko. Ikaw din, Mare. Sorry din kasi dapat di ako nakialam sa away ng mga anak natin.
Eh, sorry din Marimar, kasi sinugod kita. Eh, sabi kasi ng anak ko, inaway daw siya. Tsaka sa'yo din. Sorry kung baka naman totoong nilait ng anak ko yung anak mo.
Eh, tsaka, alam mo yun, ng mga bata tayo, nag-aaway-away din naman tayo ah. Normal yun. Tsaka kailangan nila yun para paglaki nila, kaya nila pagtanggol yung sarili nila. Huwag nating sanayin na pinagtatanggol natin.
Ay, alam mo, Mari, tama ka dyan. Tsaka, sa mga nangyaring to, tama lang siguro na may nakuha rin tayong aral sa mga nangyari ngayon.
Kanya bang?
Kaya nga.
Diba?
Sige nga, elaborate mo nga ano natutunan natin ngayon.
Oh, explain mo anong aral natutunan.
Freeze! At ngayon, isa na naman pong kwento ang ating natunghayan sa araw na ito. Naway, nakuhaan ninyo ng aral ang storyang ito. At alam niyo ba kung anong aral ang natutunan natin sa kwentong ito? Dapat, ugaliin po nating intindihin at unawain ang sitwasyon ng ating mga anak, lalong-lalo na magbigay galang sa bawat isa sa atin. Huwag po tayong basta-basta, agad-agad na nanghuhusga, lalo na hindi pa natin alam kung ano talaga ang totoong pangyayari o totoong storya. Sana po ay malaking bagay ang kwentong ito para sa ganon ay nakuhaan ninyo ng leksyon na maraming pa rin mga ano. Yun sa ano. <laughs> Joke lang.
Pero ang nais ko lang ipahawatid sa kwentong ito, na wag po kami tularang mga matatanda na basta-basta na lang nagbabardagulan kahit saan. Tingnan nyo naman ang nangyari, di ba? Nagkawatak-watak ang aming mga anak. Hinahanap namin kahit kung saan-saan. Pero ngayon, sa huli, kami pa rin ay nagkaayos at nagkamabutihan.
Sinamarize. Sinamarize yung kwento.
Ay, anong tawag doon?
Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, maaari nyo pong i-like, comment, and share.
Documentary.
At lalong-lalo na, mag-comment po kayo kung ano po yung nagustuhan at aral na kwento na nakuha ninyo. I-comment nyo po sa comment section at kanya-kanya po namin yang babasahin isa-isa. Opo, sure po kami. Para dagdag engagement na rin. Maraming salamat po.
Ay, Mare, tara!
Ay,
Tara na
Ano tayo? Ay, sige, sige. Libre mo ba?
Libre ni Marimar.
ay Mara, ikaw pinakamayaman sa ating tatlo, kaya ikaw man libre.
Ay, oo. Oo nga. Hmm.
Meron ako dito eh.
Magkano ba yan?
Kinse.
<laughs> Ano ka ba, Mari? Tara, ay candy na lang.
Ice candy na lang?